Magandang araw muli mga kapatid sa lansangan. Isang magandang balita para sa ating mga motorista dahil ang mainit na pinag-uusapan noon tungkol sa kanilang memo sa paggamit ng improvised plate na dapat sana ay maging epektibo simula sa January 2025 ay hindi pa rin ipapatupad at mananatili itong nakahold hanggang sa susunod na pagkakataon. Ayon sa kanilang site, pinaliwanag ng LTO ang pagsuspinde ng pagpapatupad ng patakaran sa paggamit ng mga improvised na plate. Nilinaw ng Land Transportation Office o LTO nitong Martes, December 3, na suspindido pa rin until further notice ang pagpapatupad ng dalawang memorandum kaugnay sa paggamit ng improvised plates. Inilabas ng LTO ang paglilinaw sa gitna ng mga katanungan at alalahanin ng mga motorista na naghahanap ng update sa pagpapatupad ng Memorandum Circular VDM-2024-2721 at Memorandum Circular Number VDM-2024-2722. Ang Memorandum Circular VDM-2024-2721 ay nagtatakda ng gabay sa paggamit ng mga improvised plate para sa mga sasakyang dimotor at motorsiklo, habang ang Memorandum Circular Number VDM-2024-2722 ay nagtatakda ng patnubay para sa pagpapatupad at mga kinakailangan para sa pakikilahok sa pag-aaral ng pilot motorcycle taxi. Nauna nang nag-alala ang mga may-ari ng sasakyang dimotor sa pagpapatupad ng Memorandum Circular VDM-2024-2721 at humingi ng karagdagang panahon para sa kanila na masecure ang kani-kanilang mga plaka. Noong September 30 ngayong taon, sinabi ni LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor D. Mendoza II na nagsuspinde sa pagpapatupad ng dalawang memorandum circular sa layuning bigyan ng mas mahabang panahon ang mga may-ari ng sasakyang dimotor na makakuha ng kani-kanilang plaka. Upang matulungan ang mga may-ari ng sasakyan, inatasan ni Asec Mendoza ang lahat ng mga dealer ng sasakyan na pabilisin ang pagpapalabas ng mga plaka na nasa ilalim pa rin nila. Bilang pagsunod sa utos ni Asec Mendoza, naglunsad din ang mga opisina ng rehiyon at distrito ng LTO ng programa na magbibigay daan sa door-to-door at libreng paghahatid ng mga plaka. Sa kabilang banda, hiniling din ng mga motorcycle riders sa LTO na bigyan sila ng mas mahabang panahon para makasunod sa mga kinakailangan ng Memorandum Circular Number VDM-2024-2722 para sa pag-aaral ng motorcycle pilot taxi, partikular sa mga kinakailangan sa plaka at RFID. Noong November 27, 2024, naglabas ng panibagong Memorandum Circular si Asec Mendoza na nagpapaalala sa lahat ng regional directors at iba pang opisyal ng LTO na ang pagpapaliban sa pagpapatupad ng dalawang Memorandum Circular ay pinalawig hanggang sa susunod na abiso. Para sa pinakamahusay na interes ng serbisyo at para mabigyan ng sapat na panahon ang mga dealer ng sasakyan at motorsiklo na ipamahagi ang mga plaka sa kani-kanilang mga may-ari. Ang memorandum na may petsang September 2, 2024 na pinamagatang Deferment of Memorandum na may petsang July 30, 2024, Re-Deferment of Implementation of Memorandum Circular Number VDM-2024-2721 at Memorandum Circular Number VDM-2024-2722 ay pinalawig hanggang sa karagdagang paunawa. Ang laman ng binasang Memorandum Circular noong November 27, 2024. Nauna nang sinabi ni Asec Mendoza na ang pagpapaliban sa pagpapatupad ng dalawang pulisiya ay bilang tugon sa kahilingan ng mga may-ari ng sasakyan at iba pang stakeholders. Dapat lang naman talaga na bigyan ng mahabang panahon ang mga motorista dahil ang kakulangan ng mga plaka ay nagmula naman sa kanila. Kung nagawa na ang lahat ng plaka sa mga nakarehistrong sasakyan at may sapat ng supply para dito, maaari na sigurong ipatupad ang naturang memo dahil wala nang dahilan para hindi maikabit ang mga plaka ng mga motorista. Hanggang dito na lang muna tayo. Sana mag-subscribe kayo at mag-like. Pakipindot na rin ang notification bell upang hindi kayo mahuhuli sa ating mga bagong videos. Ang channel na ito ay nagbibigay ng mga mahahalagang impormasyon patungkol sa ating mga motorista at iba pang isyong panlansangan. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panonood.